dili manta ta nag-communicate or nag istorya ako kabalo ko nga daghan ko kuan nga so karon kay na kay uli namang kano 10 months 10 months ang imong pag-uli decision ni mo or decision sa imong mama or ako ay nagpauli decision jud nako kay nakauna ato kanya anak mo ko nga mula ako balay one week dayon nga, tapos, nga na tapos na ana si mama nga okay daw ay, sige kay diri ka pa iskulahan og tiwas tapos wala mo kaning ngono nga decision nimo amo ato decision. Auto decision mo nga mauli ka. Mm, tapos decision nimo mga dito sa eskwelahon. Sa working sa amo a. Unsa imong na feel sa amo a kanang sa imong pag-eskwela ba dako may og kakulangan? Dili. Sa, sa specially financial support? Sobra sobra. Sobra. Kay wala naman dili man ako magbayad sa mga buta nang imo nang man kay ako nang man kay ko lang allowance sa na nako niya ikaw na, ikaw may nagabayad sa mga amo ta sobra-sobra jud ang ako bang weekly allowance ni mong sapat na bato sa imuhang uh, di ba hantod na human imong klase wala ba ka na abot sa point nga nagkalisod ka na hutdan kag allowance wala ma, ma ko ay mabinlan ko og tag 50 or 70 na na pagstay sa mo ang sulod sa pulo ka bulan unsa may imong mga na experience mga unsa unsay mas mas na feel ni nga family ka or na feel ni nga permira ka gina daug daog or what kan feel ako kay kanang family kaya inyo ha kay naka ginatuluan ko ninyo og mga pagrespeto tanan kanang nawa na ko na antud karon kanang inyo kong ginakuan ginatuluan ko ninyo pagrespeto tapos sa mo kanang gitudlo sa kuang ang maayong nga himuon mao nang dili maayo himuon sa inyo ha, sa inyo ako nakabaton ng respeto kay sa amo ako ubya jud respeto Kung sa imo madala ka gikan sa amo ang inyo ang mga kuan ang, ang kumadala kay ang atong ingon ninyo nga mga ambag Pus, ang katong mga ingon mo tinga mo tan mo. Unsa ba imong feeling sa mu akyan na ng part sa pagkaon? Part sa pagkaon sobra-sobra. Bawa jud ko na nambok. Ni <laughs> yeah, ako ang message sa imuha, Gusto lang nako akong ipabot sa imuha nga. Dili man ta permanente naga-communicate or naga-istorya. Ako kabalo man ko nga daghan kog kuan nga masuko ko sa inyo ha pero kanang nga mga pagkasuko wala po ko nasuko ninyo oy nga wala moy or kanang wala moy mali wala koy nakita wala koy na feel wala koy na kuan nga kanang wala ninyo ginakuan Siyempre, kung sa kubuang, di po, di po ko masuko o gulay dahilan, kabalo na, nagkasuko ko sa inyo, ha, ko na ako'y rason. Kabalo na. Yes. O Ako akong ipadala sa inyo, ha, nga, punta, tanan na mong mga maayong nagitambag o mga maayong nagi advice advise mga sa kinaiyaman, tanan unta imuhang matanom sa imuhang muna. una den imuhang imuhang perma mahinumduman ba gani kay dayon kuan hinaot maabot nimo imong mga pangandoy kay lisod ng, right, karun, mm -hmm. ka ayo nang pait kay ang panahon karon kanang i hope jud ka ayo kay nga. dili unta ka mawala sa pagalagad unta imo